Ang pamahalaang lungsod ng Taguig ay katuwang ng ating mga magulang sa pagtataguyod ng kabataan, lalo na pagdating sa edukasyon. Prioridad nating matulungan ang ating mga estudyante mula sa mga EMBO Barangay. Kilalanin natin mula sa Pembo si Kimberly Joy Perlas na nakatanggap na ng kanyang unang allowance bilang bagong LANI Scholar at ang kanyang ina na si Salvacion Perlas na patuloy ang hangarin na mapagtapos ang anak.
Ah, sinend siya sa akin ng friend ko from Taguig. Then ano po, ayun po, nakita ko po yung link, nag-fill up po ako ng form na ano, sinend sa akin ng friend ko. Sobrang dali lang po, sobrang smooth lang po ng mga transactions, ganun. And sobrang ah, maasikaso po yung ano, yung mga nag-aasikaso ng mga requirements. Ah, nakuha ko po siyang ah, ngayon, September twenty-six, twenty twenty-three, and plano ko po siyang gamitin sa mga future ah, ah, researches po namin. Kasi sa ano po, psychology po, more on researches po, and madami po kaming binabayarang mga ano, consultants, ganyan, and pinapaprint na mga ano po, papers.
Proud ako kasi nga, nabigla din ako yung nag-apply pala siya ng ganitong scholar ni Ma'am Lani. Ito na lang, ngayon na lang, yung pumasa na siya mga kasama, kailangan mag-absent ka. <laughs> Kasi ano, yun nga, magkuha ngayon, kailangan may parents. Yun, nabigla lang po din ako, ma'am. Siya lang nag-ano sarili niya. Napakalaking tulong. Kaya ano, masayang-masaya ako, ma'am, na, na ano to, nakapasok ang anak ko sa ano, LANI Scholar. Kaya yung nakuha namin ngayon, sa kanya yan, gamitin niya sa pag-aaral yan. Hindi ko, hindi ako hawak dyan. Para sa kanya yan. Ah, gusto ko makapagtapos siya hanggang makaano niya yung mga research niya, magagamit niya yung pera na yan.
Itinuturing ni Kimberly Joy at ni Nanay Salvacion na isang magandang pagkakataon ang naibigay sa kanila ng lungsod ng Taguig dahil sa LANI Scholarship.
Gusto ko pong magpasalamat sa kanila kasi binigyan po nila kami ng opportunity sa scholarship na to, and sobrang laki pong tulong nito sa amin para po sa pag-aaral namin.
Pero ngayon, habang yun nga, nagsasalita si Ma'am Lani, habang pinanood ko yung mga videos, natatouch ako. Tsaka siguro sabi ko, ah, baka dun ko na unti-unting matanggap sa puso ko na, ito na, <laughs> I love Taguig, nabasa ko yung... Maraming salamat po, saka sa buong council ng ah, Taguig City. Maraming salamat po.
Inuunawa ni Mayor Lani Cayetano ang pangarap ng mga scholar ng Taguig at ng kanilang mga magulang. Edukasyon ang susi sa mas matagumpay na bukas.